I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na kasama nga ni Donny Pangilinan sa pagpunta sa Araneta Coliseum, ito nga ang mga kapatid niyang si Bench at Solana. At syempre hindi nga mawawala ang ating Belle Mariano na talaga namang full support para sa kanyang nato. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon dahil sa bawat video talaga na nakita nga sa A S G sa Araneta Coliseum kagabi ay sweetness overload talaga ito nga ang ating Belle Mariano at si Solana. Narito nga guys ang bawat video. Kaya naman sa bawat video nga na nakita ng mga Bubblies ay nasaksihan nga nila kung gaano talaga ka-close itong ating Belle Mariano sa bawat kapatid ni Donny Pangilinan. Lalong-lalo na nga kay Solana na talaga namang sobrang sweet nga rin sa ating Belle. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Kaya stay tuned lang tayo for more update.